Welcome back mga ropa, kwentuhan muna tayo. Naglaban nga ang kupunan ng Lakers kontra sa kupunan ng Golden State Warriors. Ngayon mga ropa, pag-usapan natin ang nakakabilib, napakagandang game na pagitan ng pangunguna ni LeBron James at Stephen Curry mga ropa.
Sa to.
Another classic game na naman nga ang nangyari dito sa game na to. Ngayon mga ropa, coming this game, ang standing sa kupunan ng Los Angeles Lakers ay tumataginting na forty-six to twenty-nine. Pangatlo sila sa Western Conference mga ropa.
Sa
Samantalang ang standing sa mga ng kupunan ng Golden State Warriors ay tumataginting na forty-four to thirty-one. Panglima sila sa Western Conference. Dito sa game na to mga ropa, sinusubukan ng dalawang kupunan na manalo para pumasok sila, ma-sure ball nila yung top four spot sa Western Conference.
Dito
Ngayon mga ropa, uulitin ko ulit, pagka kasi pumasok ka sa top four spot ng Western Conference or Eastern Conference, ang game one ng round one sa playoffs ay sa home court nyo gaganapin.
yes.
At the same time mga ropa, naglalaban din talaga sa pwestuhan ng dalawang kupunan na to. Nagpapakiramdaman na sila kung sino ang possible na gusto nila makalaban sa round one na papadating na playoffs. At syempre mga ropa, possible nga din na magharap ang dalawang kupunan na to sa round one ng playoffs.
At Ops.
Kasi mga ropa, currently nga, pangatlo ang Lakers sa Western Conference at panglima naman ang kupunan ng Golden State Warriors. Possible na magharap sila mga ropa if ever na maging three or six at the same time or maging four o five ang kanilang standing.
Six.
Sila talaga ang maglalaban sa round one ng playoffs. Pero dito nga sa game na to mga ropa, nanaig ang diskarte ng kupunan ng Golden State Warriors kontra sa diskarte ng kupunan ng Los Angeles Lakers. Panalo ang kupunan ng Golden State Warriors mga ropa. Sunod-sunod ang kanilang panalo. Dito mga ropa, may chance na talaga sila ang pumasok sa top four spot if ever ang mga sunod na game sila ay sunod-sunod na panalo din.
At talo.
Dahil sa pagkatalo nito ng kupunan ng Lakers mga ropa, bumagsak sila sa top four ng Western Conference standings. Samantalang kupunan naman ng Golden State Warriors sa fifth spot ng Western Conference standings.
Ay nanatili
Ngayon mga ropa, kung ngayon nga gaganapin ang playoffs na to, sila ang maglalaban sa round one. Pero naging classic game nga to mga ropa between LeBron James and Stephen Curry.
pero
Isa-isa na timaymay natin ang naging diskarte ng dalawang kupunan dito sa may second half mga ropa. Ito yung continuation ng first video natin kanina mga ropa.
pa
Ito ang game analysis at breakdown. Los Angeles Lakers versus kupunan ng Golden State Warriors. Simulan na natin to. Okay, game. Dito tayo magsimula mga ropa. Third quarter nga, second half tayo magsimula. sixty to forty-seven ang score dito mga ropa. Lamang ng thirteen points dito ang kupunan ng Golden State Warriors. At sa pagkakataon na to mga ropa, ang ginamit na depensa ng kupunan ng Golden State Warriors ay man-to-man zone defense. LeBron James ang mga ng bola dito mga ropa.
Defense.
Nakita kagad natin yung zone dito ng kupunan ng Golden State Warriors. Pressure agad nila dyan si LeBron James na may hawak ng bola dito sa may loob. Pero dahil nga sa pressure sa depensa na yan ng kupunan ng Golden State Warriors mga ropa, alam ni LeBron James na mayroon siyang teammate sa may three-point area.
Pero
Pinasa ni L B J yung bola niya kay Rui Hachimura sa may right side goal three-point. Si Rui Hachimura nakabuena mano ng three-pointer dito para sa kupunan ng Los Angeles Lakers mga ropa.
at sir
Pasok ang tirada dito Rui Hachimura, basket is good. At para sa kupunan naman ng Golden State Warriors mga ropa sa possession na to, man-to-man zone defense din ang ginagawa dito ng kupunan ng Los Angeles Lakers. Kitang-kita naman natin dito mga ropa nung umatake na si Podziemski, nagbigay din ng pressure zone defense dyan ang kupunan ng Los Angeles Lakers. Halos maipit nga si Podziemski dito mga ropa, kaya no choice siya dito mga ropa kung hindi kick out yung bola sa may three-point area. Yan naman ang tamang desisyon mga ropa pagka naiipit ka sa zone doon sa may ilalim. Extra pass lang ni Moses Moody papunta kay Draymond Green mga ropa.
M
Tinirahan lang ni Draymond Green, harap-harapan dito ang depensa ni Luka Doncic sa may three-point area. Bawi kaagad ng Golden State Warriors ang three-pointer na ginawa ni Rui Hachimura mga ropa, this time courtesy of Draymond Green. Basket is good.
Majority
Nga pala ng second half mga ropa, naghahabol ang kupunan ng Lakers dahil talagang tinambakan sila ng kupunan ng Golden State Warriors doon sa may first half. At sa pagkakataon na to mga ropa, bola nga ng kupunan ng Lakers. Again mga ropa, yung depensa dito ng kupunan ng Golden State Warriors ay man-to-man zone defense nga. Umatake dito ang kupunan ng Lakers mga ropa, yun nga lang, na-zone sila dyan ni Stephen Curry at Draymond Green. Ang option dito mga ropa, ipasa yung bola na i-kick out nga yung bola dito kay LeBron James sa may top of the key three-pointer. Nag-rotate naman sa depensa dyan ng kupunan ng Golden State Warriors mga ropa, yun nga lang, huli na ang lahat. Dahil mas nauna yung pasa dito kay L B J, resulta tuloy na to mga ropa, open na open si LeBron James sa may top of the key three-pointer.
lahat
Pasok ang tirada dito LeBron James ang ropa, basket is good. Dalawang magkasunod na three-pointers ka. Ang ginawa ng kupunan ng Lakers pagpasok ng second half na to mga ropa, yun nga lang, sa may transition offense sa kupunan ng Golden State Warriors, walang kaabog-abog.
agad
Hindi pa nakasettle dito ang depensa ng kupunan ng Los Angeles Lakers.
Lakers.
Agaran agad silang tinirada dito ng kupunan ng Golden State Warriors, specifically mga ropa si Moses Moody. Nakapwesto agad dito sa may transition three-pointer. Pasok naman ang three-pointer dito ng kupunan ng Golden State Warriors mga ropa. Bawi na naman ang three-pointer dyan ng kupunan ng Lakers. Kaya parang wala pa rin mga ropa, thirteen points pa rin ang hawak na kalamangan dito ng kupunan ng Golden State Warriors. sixty-six to fifty-three ang score. At sa pagkakataon na to mga ropa, nagkaroon ng mismatch dito sa L B J against kay Podziemski. Yun nga lang mga ropa, hindi yan nakapitalize sa L B J mintes ang tirada niya dito.
Buti na lang
Mga ropa, nakakuha ng good defense dito ang kupunan ng Lakers. At sa good defense yan mga ropa, na-convert na L B J ang layup, basket is good.
yun
Yun nga lang mga ropa, sabi ko nga lagi nang may sagot dyan ang kupunan ng Golden State Warriors, kaya hindi makahabol ang kupunan ng Lakers. Sa pagkakataon na to mga ropa, Stephen Curry naghawak ng bola, konting penetration ni Stephen Curry mga ropa, na-attract niya na dito yung depensa doon sa may ilalim ni Jaxson Hayes.
pa
Sabay pasa niya kay Draymond Green doon sa may ilalim, nagkaroon ng enough space dito si Draymond Green para mag-make ng tira doon sa may ilalim. Easy two points para kay Draymond Green. At ang Lakers naman mga ropa, bumawi dito sa katauhan naman ni Rui Hachimura. Pasok ang tirada dito Rui Hachimura mga ropa. Yun nga lang, sabi ko nga sa inyo, laging may bawi ang kupunan ng Golden State Warriors. Nagmintas na nga yung tirada dito ng kupunan ng Golden State Warriors mga ropa sa unang try. Yun nga lang mga ropa, yung offensive rebound ay nakuha pa din dito ng kupunan ng Golden State Warriors. At sa second chance points na yan mga ropa, si Stephen Curry pa ang tumirada sa may top of the key three pointer. Pasok ang tirada dito ni Stephen Curry mga ropa, kaya sa pagkakataon na to, lamang pa rin ang kupunan ng Golden State Warriors, seventy-one to sixty pa din ang score dito.
Pastor
Si LeBron James naman mga ropa, sinusubukan mag-take over mode dito para sa kupunan ng Los Angeles Lakers.
to
Nakakuha again ng good penetration dito si LeBron James at ang gandang play ang ginawa dito ng kupunan ng Lakers mga ropa. Nagresulta yung play na yan mga ropa, slam dunk dito mga ropa, open lane kay LeBron James, basket is good.
good.
Yun nga lang mga ropa, may sagot na naman dito ang kupunan ng Golden State Warriors. This time mga ropa, si Stephen Curry, good penetration ang ginawa sa depensa ng kupunan ng Los Angeles Lakers. Pasok ang tirada dyan ni Stephen Curry mga ropa, basket is good.
Good.
Nagmintes naman ang tira dito ni Gabe Vincent mga ropa, pero ang offensive rebound ay napasa kamay dito ng kupunan ng Los Angeles Lakers. At just offensive rebound na yan mga ropa, Na-convert ni Luka Doncic no points ang kanilang offensive rebound, basket is good din.
At ang saklap
Nga ng pangyayari dito para sa kupunan ng Lakers mga ropa, parang nababaliwala yung kanilang puntos sa ginagawa.
dahil
Nakabawi na naman dito ang kupunan ng Golden State Warriors. Nagmintis na nga yung tira dito sa may una, pero again, offensive rebound na naman ang ginawa dito ng kupunan ng Golden State Warriors.
dito nga
Sa game na to mga ropa, total of fourteen offensive rebounds ang ginawa dito ng dalawang kupunan. Pantay sila sa category na yan mga ropa. At sa offensive rebound na to mga ropa, pumukol si Stephen Curry ng three pointer.
na
Foul pa dyan ni Luka Doncic si Stephen Curry mga ropa, kaya tatlong free throws ang ginawa dito ni Stephen Curry. At pagkatapos man yan mga ropa, na technical foul pa si Luka Doncic dahil nagalit siya. Hindi daw foul yung ginawa niya kay Stephen Curry. At ito pa mga ropa, another one ulit dito.
At
Nagmintis na naman ang tira dito ng kupunan ng Golden State Warriors. Pero guess what mga ropa, another offensive rebound na naman ang nagawa dito ng kupunan ng Golden State Warriors. At sa offensive rebound na yan mga ropa, tendency outcome pa nito. Stephen Curry open na open dito sa may right side court three-pointer. Pasok ang tira dito ni Stephen Curry mga ropa, kaya still eighty-three to seventy-one ang score mga ropa. Hindi mababa ng kupunan ng Lakers ang lamang ng kupunan ng Golden State Warriors sa sampung puntos. Buti na lang mga ropa, ang gandang gameplay ang ginawa dito ni LeBron James.
at ng
Kupunan ng Lakers. Sa play na to mga ropa, si LeBron James na nag-recipient ng pasa. Nakapagpunta na naman si LeBron James dito ng easy two points mga ropa. Napadali ang trabaho dyan ni L B J. Basket is good. Senaryo na to mga ropa, eighty-three to seventy-three ang score. ten points pa rin ang hawak na kalamangan dito ng kupunan ng Golden State Warriors.
ang
Masaklap pa dito mga ropa, nag-turnover pa si LeBron James sa possession na to mga ropa. At sa turnover na yan mga ropa, nakakuha ng puntos sa kupunan ng Golden State Warriors. Basket is good. At again mga ropa, LeBron James ulit ang hawak na bola dito para sa kupunan ng Los Angeles Lakers. Konting penetration LeBron James ang ropa. Ang gandang cut ang ginawa ni Jarred Vanderbilt doon sa may baseline. Pasa ni L B J. Basket is good para Jarred Vanderbilt. Easy two points.
At
Bago tuloy matapos ng third quarter mga ropa, nakakuha si Luka Doncic dito ng mid-range jumper mga ropa. Pasok ang tirada dito Luka Doncic. Kaya itong third quarter na to mga ropa, lamang pa rin ng eleven points dito ang kupunan ng Golden State Warriors.
still
eighty-eight to seventy-seven ang score. At pagpasok ng fourth quarter mga ropa, buena mano dito si Austin Reaves sa kanyang top of the key three-pointer. Panis dito ang depensa ng kupunan ng Golden State Warriors mga ropa, harap-harap. Naging eighty-eight to eighty nga ang score dito mga ropa.
at pan
At again, possession dito ng kupunan ng Lakers. Sayang tong possession na to mga ropa kasi dalawang three-pointers ang ginawa dito ng kupunan ng Lakers. Pero parehong nagmintes ang dalawang three-pointers na yan mga ropa. Eh pumasok sana mga ropa ang isa dyan.
mag
Magiging eighty-eight to eighty-three ang score mga ropa. Limang puntos na lang sana ang kalamangan dito ng kupunan ng Golden State Warriors. Yun nga lang mga ropa, sa pagkakataon na yan, bola ng kupunan ng Golden State Warriors. Nakapukol pa sila ng three-pointer dito mga ropa. At yung three-pointer na yan mga ropa ay pumasok para sa kupunan ng Golden State.
state
Sumagot naman si Rui Hachimura dito mga ropa. Dito pumukol siya ng mid-range jumper mga ropa. Pasok yan. Yun nga lang mga ropa, sa kupunan ng Golden State Warriors, si Podziemski walang kaabog-abog dito sa may transition. Pumukol ng three-pointer mga ropa. Pasok ang tirada dito ni Podziemski. Basket is good. Kaya sa senaryo nito mga ropa, ninety-six to eighty-two ang score, lamang ulit ng fourteen points dito ang kupunan ng Golden State Warriors.
Buti na lang mga ropa si Austin Reaves nakatirada dito para sa kupunan ng Los Angeles Lakers. Nakakuha siya dito ng two points mga ropa. At pagkatapos man yan mga ropa, dito sa may top of the key three-pointer, pumasok ang tirada dito ni Austin Reaves, basket is good. At dahil dyan mga ropa, naging ninety-eight to eighty-seven ang score, baba ulit sa eleven points ang kalamangan dito ng kupunan ng Golden State Warriors.
Good.
Yun nga lang mga ropa, si Jimmy Butler nagparamdam na dito para sa kupunan ng Golden State. Nakakuha siya ng mid-range jumper dito mga ropa, basket is good. Sa L B J naman mga ropa, nakuha sa matchup dito si Stephen Curry. Clearly mga ropa, mismatch to para kay Stephen Curry kasi ang laki ni LeBron James ang ropa. At kinapitalize naman ni LeBron James yung pagkakataon na yan. Inatake niya ang depensa dito ni Stephen Curry mga ropa. Simpleng galaw lang ginawa dito ni L B J, iwanan niya ang depensa dito ni Stephen Curry. Resulta nito, easy two points para LeBron James, basket is good. Good penetration naman ang ginawa dito ni Jimmy Butler mga ropa.
Good.
Sa good penetration na yan, sabay kick out niya ng bola papunta kay Draymond Green sa may three point area. Sabi ko nga sa inyo mga ropa, sa bawat tirada ng kupunan ng Lakers ay laging may bigla ang sagot ang kupunan ng Golden State Warriors. Kaya throughout this game mga ropa, hindi talaga makahabol ang kupunan ng Los Angeles Lakers.
Nag
Nag-penetrate naman si Luka Doncic dito mga ropa sa depensa ng kupunan ng Golden State Warriors at sa penetration na yan, kinick out niya yung bola papunta sa may top of the key three-pointer papunta kay L B J. At ang three-pointer na to ni L B J mga ropa, pumasok para sa kanya, basket is good. Sa pagkakataon na to mga ropa, naibaba ng kupunan ng Lakers ang kalamangan dito ng kupunan ng Golden State Warriors, one oh five to ninety-five ang score.
Kaya din.
ten points ang kalamangan dito ng kupunan ng Golden State Warriors. At ito na mga ropa, dito na sa pagkakataon na to, ito na ang pinakihintay ng mga Lakers fans at ng kupunan ng Lakers.
At
Nakakuha sila ng good defense dito mga ropa. At sa good defense na to, nagkaroon ng fast break ang kupunan ng Lakers. Nanguna dito si Austin Reaves at Luka Doncic mga ropa. Pasa ni Luka Doncic papunta kay Austin Reaves sa may left side corner three point.
Pointer.
Naipasok ni Austin Reaves ang tirada dito sa may three point area mga ropa, kaya ang tendency outcome nito naging one oh five to ninety-eight ang score. Pitong puntos ang hawak na kalamangan dito ng kupunan ng Golden State Warriors. At eto pa mga ropa, pagkatapos pa niyan, good defense pa ang ginawa dito ng kupunan ng Lakers para magmintes ang tira dito ng kupunan ng Golden State. At sa mintes na tira na to ng kupunan ng Golden State Warriors mga ropa, nakascore ulit ang kupunan ng Lakers. Dahil dyan mga ropa, naging one oh five to one hundred na score. Limang puntos na lang ang hawak na kalamangan dito ng kupunan ng Golden State Warriors. Ito na ang pinakadikit na senaryo para sa kupunan ng Lakers mga ropa.
Warriors.
Yun nga lang, hindi na yan ni Stephen Curry na patuloy sa opensa ang kupunan ng Lakers. Sa pagkakataon na to mga ropa, pinutol ni Stephen Curry ang katahimikan ng kupunan ng Golden State Warriors. Good penetration ang ginawa dito ni Stephen Curry. Basket is good yan mga ropa. one oh seven to one hundred na score. At sa possession dito ng kupunan ng Lakers, susubukan sana ni Luka Doncic na tapyasan ulit ang kalamangan dito ng kupunan ng Golden State Warriors. Yun nga lang mga ropa, nagmintes sa tirada ni Luka Doncic dito sa may three point area.
Warriors.
At ngayon, possession ulit ng kupunan ng Golden State. At sa possession nila mga ropa, nakakuha pa ng puntos dito ang kupunan ng Golden State Warriors dahil dyan, one oh nine to one hundred na score, abante ulit sa puntos ang kupunan ng Golden State. At crucial moment na nga ito mga ropa kasi wala nang apat na minuto na natitira dito sa game. At sa pagkakataon na to mga ropa, heto, nagpalitan sa puntos ang dalawang kupunan. Classic game nga to mga ropa. Pukpukan mga ropa, palitan sila ng opensa. Yun nga lang mga ropa, grabe ang tirada dito ni Podziemski sa may three point area.
Yun sa
Ito ang pinakamagbigat na tira dyan sa palitan sa opensa na yan ng dalawang kupunan. Pasok ang tirada dito ni Podziemski, basket is good. Dahil dyan mga ropa, one seventeen to one oh seven ang score dito. Wala nang dalawang minuto na natitira dito sa game. Pero si Austin Reaves ang ropa, grabe ang ginawa bago matapos ng game na to. Dalawang magkasunod na three-pointers para kay Austin Reaves ang ropa. Never say die dito si Austin Reaves sa game na to.
Pumasok ang dalawang three-pointers yan mga ropa, tendency outcome nito. Naging one nineteen to one thirteen pa ang score dito. Anim na puntos ang kalamangan dito ng kupunan ng Golden State Warriors.
At pagkatapos
Tapos pa niyan mga ropa, good defense pa ang ginawa dito ng kupunan ng Lakers. Nagmintis ang tirada dito ng kupunan ng Golden State Warriors. Possession ng kupunan ng Lakers. Crucial possession to mga ropa para sa kupunan ng Lakers. Yun nga lang mga ropa, ang nangyari dito, good defensive play ang ginawa dito ni Draymond Green against kay Luka Doncic. Turnover dito si Luka Doncic mga ropa. Pero kumikig pa dito ang kupunan ng Lakers mga ropa kasi si Austin Reaves, another three-pointer na naman ang pinakawalan dito sa game na to.
pero pa
Pero sa huli mga ropa, hindi na kinaya ng kupunan ng Lakers na makahabol kontra sa kupunan ng Golden State Warriors. At sa huli mga ropa, one twenty-three to one sixteen natapos ang game na to. seven points na naging kalamangan ng kupunan ng Golden State Warriors against sa kupunan ng Lakers. Still mga ropa, a classic game para sa dalawang kupunan na to mga ropa.
Lakers.
Sunod-sunod ang panalo ng kupunan ng Golden State Warriors.
Yours.
Still mga ropa, may chance pa sila sa top four seed ng Western Conference mga ropa kung sunod-sunod ang kanilang maging panalo. Ngayon mga ropa, ano masasabi niyo dito sa game na to ng Golden State Warriors kontra sa kupunan ng Los Angeles Lakers? Pwede kayo mag-comment dyan sa baba ng inyong opinion, magkwentuhan tayo.